Hello kakabsat nga nakurat, tadatoyak manin nga kabsat yo. Ket ammoyo awan ti klase ti ubing ket makaringgor apo na nagsakit ti lapayag. Agdengdengeg iti agaapa agbibinugkaw. Tapos mayran may papay ti warada nga nagadong. Dagiti alagak permi ti sakit ti lapayag kabubugkaw da. Umauma da nga gayayam agapa da. So dayta, oh, nagadu nga wara. Hmm, kitaan nyo kakabsat. Kasta nga talaga noon ti eskwela, permi nga wara.
Daming kalat.
So nga ti pagmayatan na nga talaga ti biyag ti katulong. <laughs>
Kaya ayan.
Mayat nga nalaka. Nalaka nga narigat kaya makaulaw kamot. <laughs> Ah, taga pa naman. Denggen tayo latan, ta kwa ni. Matitilong ti lapayag kunti kadedengeg ti puro bibinugkaw, nagsakit ti lapayag. Ket ay na, dayta, nagsakit ti lapayag, tumakkerak man laengen ta panawang kayo basit. Permi nga nagsakit ti lapayag kadedengeg ti panagsasao da kadagitoy nga ubing. Makaringgor agmalem nga kasta, isu nga no anak pingagdaldalos unayen ta permi ti sakit ti ulok. So dayta, panawang kayo man apagbiit.
I cut my half my knee off, okay?
Ganyan din ba kayo, mga alaga nyo?
Shut up.
Ganyan, mag-away.
Okay? I cut my half my knee. To give it. I said I want my want to trade something.
Yes, Today is Friday.
What do I trade with you? What do you want?
Anong plano nyo para bukas? Day off nyo din ba?
Huh? What do you want? What do you want? What do you want? Mm, you have to give it. What do you want, Mom? I don't know.
Makinig na lang tayo sa mga away.
You have to suggest things and I just ask you anything I want. Anything price.
<laughs> Ayan, natulala na tuloy ako.
One dirham?
Bababa ako mamaya. Magluto ako ng
Ay, Diyos ko.
I want.
noodles.
So, ayan, mamaya bababa ako bibili ng pagkain nila na ano kasi gusto nila yung dumi, yung noodles. Paborito nila yan. Yan ang lulutuin kong pagkain nila. Oh, sige lang, tuloy lang ang kalat na walang katapusan. <laughs> Magkalat lang kayo, no problem. Andito naman ang katulong nyo. <laughs> Mag-ayos ng mga kalat nyo. Ay, Diyos ko, pakawan na kasi kailangan tagisin pa.
Daming kalat. Marami pa doon sa sala.
So, ayan, bumaba na nga lang ako at bumili ng kanilang pagkain. So, ayan, bumili rin ako ng paborito kong saging. Yung parang maruya. Ayan, paborito ko yan. Yan ang lagi kong binibili pag ako'y bumababa.
Ang merienda ko sa hapon. Oh, so ayan, ako'y nakabili na. Umakyat na pabalik at lulutuin ko na ang kanilang pagkain. So ayan, luluto na. Fast forward na tayo. At pakainin ko na mga alaga ko. Mga alaga kong ano, pasaway. At ako'y kumakain na rin ng saging na aking binili. At ito'y napakasarap talaga. At pagkatapos kong kumain ay umakyat ako sa taas at kinuha yung pasalubong galing Pilipinas. Unexpected na pasalubong. Akala ko wala sa akin. Yun pala meron. At ayan nga, may biko, may ano, may labong, at saka may first tig-isa kami ng kaibigan ko. Akala ko nga wala sa akin. So ayan, unexpected pasalubong, diba? <laughs> Maraming salamat galing Pinas Yarn. Thank you so much. Ang ganda nito. Kaya yan, bitin-bitin ng bag ko. So ayan, maraming salamat sa pasalubong.
Ayan na yung ano, na-receive ko na pasalubong.
At ayan, naisipan din ako ng pinsan ko na bisitahin ako dito sa aking trabaho. Hindi ko na nabidyohan at ayan, pauwi na kami. Nakisabay na rin sa akin pauwi. Siya pauwi sa Alcos, ako naman sa Satwa. Maghiwalay na kami dyan sa may ano ng bus. So ayan.